Tagal na nga tayo hindi nakalambat, kaya ito mag-harvest kami ng bangus ngayon. Dito nakalagay sa ano, dito nakatanim sa ano yung cage. Yan, alas 5:30 ng madaling araw. Madilim pa, hindi pa maklaro. May bahay dyan yung caretaker. Makikita yan natin mamaya kung paano mag-harvest ng mga bangus. Ayan, inuumpisa na nilang
Sama na natin sa ha.
magbaklas ng
Balik natin.
lambat, mga buddy.
Pareho isda kasi malakas tumalon to.
Kasi nakasara pa yung ibabaw niyan. Okay na? Excited. Very excited.
Yung pinakamalakas ito yung malaki.
First time sa ano, pag-harvest ng bangus.
Yan. Ang pinakamalakas ito tumalon yung malaki.
Ay, nasa ano, nasa 3 piraso, 1 kilo karamihan ito, no? Apat.
Apat. Mayroon siyang siguro mga dalawa, 1 kilo nasa yung pangilalim na bangos. Bihira naman siyang makita gawa ng lubog siya.
Ah, <clears throat> Kaya na nilalayta namin kanina eh.
Medyo takot sa tao.
Nasa ibabaw sila.
Makikita mo yung maliliit lang sa baba.
Ah, maliliit lang yung sa ibabaw.
Oo, apat isang kilo.
Kaya pala parang maliliit lang.
4 siyang kilo.
Ayan oh, ito yung oh, dito nakaano sa dagat. Oh.
Lahat yung isda yan, walang matakbuhan dyan.
Doon natin ilagay oh.
Oh. Madali lang sikmuhin.
Sa kabila. Ha? Ha? Bakit?
Tagalan tayo kasi pag dyan, kailangan natin maraming tao.
Saan natin ilagay?
Diyan. Abot mo yung siglo dyan. Eh, pag ganyan, sabutin mo to.
Okay na? Ah, ganun. Nakaano yung lambat pala.
Dalhin mo dyan, dalhin mo dyan sa kalahati.
Tagal mo kadubid yung ito. Ano?
Palubid lang naman yan.
Dahil first time kong nakaranas ng ganitong pag-harvest ng bangus.
Huwag lang yung lambat ng hiwa.
Ito, walang amoy ito. Okay. Tulad sa mga pispan na lupa lang.
Oo. Pero mas malalaki yung bangus sa ano?
Ito tayo tilapia ay
May
Malaki yung kasi pero ang amoy naman, ang pagkain hindi parehas tulad dito mga kids.
Oh, kids, wala talaga, yun lang.
Floater siya. Oh.
Yun lang kinakain nila, feeds lang talaga.
Ito dito, mga pagkain ng tae ng baboy o tae ng manok o baka o karbaw.
Oo.
Ito, puro fish to.
Oo, walang halo.
Wala to sila makita ng amoy.
Iano na nila yung isda. Iangat na nila para paano ba yan?
Tambay. Sabay natin doon sa kabila.
Eh, sako, sa sako lang siya ilagay.
Oh, pirmi mo dyan. Apakan mo ha.
Dami nito. Pero hindi rin naabot siguro to ng isang tulinada, no?
Mga 300 plus kilos lang.
Ah, nasa 300 plus kilos lang siya.
Tunulada.
Kung lahat sana ito, no, may laman kasi itong box lang itong may tanim na ano, bangos.
Oo. Kasi ito, ang laman ng isang cage nito, 3,000 o 5,000 ito. Yung sabi ng BFAR.
Ano na pieces.
Oh.
Oo.
Ang sabi ng BFAR, bawat area nito, 5,000.
5,000.
Bro,
So sayang kung mayroong ano sana lahat, apat na box to eh.
isipin mo 1,000 lang.
Oo.
Kaya, ang pag-alaga namin, grabe kalugi.
Mas maganda talaga kung lahat ito mayroong laman.
Oh, kung may laman lang ito.
Pero ito maganda rin tong kids ito dito oh, kaysa Maral.
Laman.
Ibabaw na sila oh. Yung mga isda oh. Uy. Bali magkabilaan ng hila. Yun na.
Malipad yan. Dati nga, may nakalabas na, no?
<laughs> Ano maglipad no?
Oo, malipad eh. Oo.
Taas, yun know. Oh, yun na.
Pumalto lang kasi ito, mabigat.
Huwag mo na sampay. Huwag mo yung isa pa. Isang balik.
Yun na, yun na, yun na. Nagliliparan nga sila. Kinakailangan talagang may harang dito sa ibabaw. Ganun pala yan.
Oh, wala problema. Huwag lang dito, ibabaw. Ay, hindi. Babalik din yan dito sa loob. Depensa lang yan sa pin.
Yun na. Ayun na sila. Oho, oho. Oh. Yun na, oh, mayroon na doon. Uy.
Hawakan mo.
Uy, baka makalukso.
Kubiran mo yung bangot.
Grabe pala talaga magano. Oh. Grabing
Kailangan walang butas.
matindi pala ito silang mag... Oh. Yun na. Yun na.
Mababaw na, mababaw yan.
Mabigat, mabigat siya.
Akin yung bato.
Ang dami, oh. Kapal. Oh, ano ito?
Ang sako dyan. Lambot yata. Yan.
Ha?
Ang sako dyan yata, lambot. Ano?
Oh, ang dami na, oh.
Oh,
Oh, bakit nakawala na yan? Oh, bakit nakalusot yung isa, oh?
bawal ka dyan.
Ayun, oh. Ah, wala.
Kalmahin mo muna. Higitin mo yan dyan, higitin.
Ayun, oh, mayroon na, oh. May nakalabas, oh.
Kalmahin mo. Sige lang, sige lang. May butas siguro. Pakalmahin mo muna, pakalmahin.
Yun.
Yung babaw naman, sibutin na. Yung ano dyan, yung sako.
Kain tumalon. Eh.
20 minutes, 15 minutes, wala na yan. Pagod na yan.
Merong yun. Ah, yan, sisipawin pala. Hindi kaya mababaw yung ano ng sikpaw? Uy, kunti lang nakuha. Yung malalim sana na sikpaw, no? Medyo matagal-tagal mag-harvest nito.
Ano yan?
<clears throat> Para pala itong ano, yung isdang banak.
Mabuti pa eh. Malakas pa ito sa banak.
Lapit pa natin ito para hindi maka ano.
Ayun, nilalagay nila sa sako. Oh, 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 baka maka... Meron dito, oh.
Oh, yun ah.
Merong naka ano.
Andun na sa labas yung iba.
Oh, yan.
Iangat mo yan dyan ha, Pirmi. Bawakan ko.
Hindi, lapit natin to. Dito banda, dito banda. Oh.
Dikit pa, dikit dito.
Oh, dito, dito.
Dikit pa, dikit.
Ano natin?
Nakalipad. Nakalipad, dikit pa natin. Isiro mo, isiro. Isiro natin. Nakatalon. Mas lalo na kung malayo yan. Lalo na kung malayo eh. Dito, dito, lapit natin para hindi makatalon. Dali ang ganito.
Laki masyado yung ano. Diretso na kaya natin doon tayo para sa bangka. Mahirapan tayo dito.
Lilipad yan.
Kasi doon na magsako.
Dito, di, pasok na dito.
Lapit ka.
Ini ba ini sama ini.
Oh. Grabe liliksi ng bangus.
Ikuha rin yan. 2 meters, kaya niya, liparin.
Yan sa ano, dapat
Ay, kung doon ang lambat, layo, ubos yan.
Ay, oo. Basta
Kung hindi natin kinuha doon, ubos yan. Doon niya sa labas lahat, tapon niya. Sa lakas niyan.
Yun.
Sa sako. Sako dyan, meron pa?
Ikaw taga-hawak tayo, kaya iabot ko sa ito.
Bata ko.
Para mabilis.
Ano ba? Isalin mo rin yan dyan, oh, para ano. Suhan eh.
Okay.
Tama. Eh, papagawa ko ng ako.
Oh. Bigat to.
Eh, buhos ulit sa sako.
Oh, ready ha? Oh. Oh. Ano, ano?
Yan, marami-rami yan.
Dami.
Tubig. <laughs>
Oh, di ka kaya.
Daghan, ni daghan man tubig.
Ang pag-asa ko mag-ano.
Dahil tubig. Dulo kasi ng dulo. Ito. Ang dulo. May butas may sako. <laughs> Naglabas na yung ano. Oh, oh. Grabe ang diliksi eh. Malaki rin pala, no? Huwag mo na talian, Mar.
Malapit na palag-palag.
Mamatay na rin yan sila.
Marami dito.
Meron dyan?
Walang pa.
Oh, yun.
Oh. Rar. Oh. Ano? Good.
Dami na naman.
Tubig.
<laughs> Yan.
Yung isa, okay na yon. Yan, dagdag natin para
Ha? Ayusin mo yung papag, ano. Yan. Dami pa yan.
Dami yan. Dami pa yun.
Dami sa lalim.
Marami pa.
Hindi natin pwedeng biglain kay
Ubus agad yun.
magliparan yan.
<laughs> Mawala.
Pero kung si Puto itong maganda klase, hindi pwede biglain.
Oo. Oo. Huwag mo na tanggalin sa sipot, diretso, diretso lakpag.
Pero sa mo sa bahay,
Diretso bangka.
Oo.
sa bahay?
Diretso bangka.
Kinakailangan mga isang dipa yung lalim ng sikpaw sana niyan eh.
Sa bangka naman mayroon
Oo, screen. Lalakpit agad.
Dami yan dyan, kilikili.
Oh, patay na nga yung iba.
Dami yan dyan.
Ha? Yung. Ha? Wala, ano yun? Naka ano yun? Oh.
Wala. Bas.
Oo.
Kabukas na yun.
Baka maglusot yun doon, no? May bukas.
Hoy, pababa. Pababa.
Ayun, yung lubid na sa baba.
Ang dami pa.
Ewan ko kung ganito rin mag-harvest sa ibang ano, sa ibang lugar, kasi ito dito yung bangus ay bago pa lang dito sa lugar namin.
Taas mo yun, hilahin mo yung lambat ko. Yung itim. Yan.
Hindi kasi masyadong pinapansin dito yung mga ganitong culture, mga ganitong fish pan.
Yan, ano mo takip. Yan, ibitin mo, yan.
Dahil nga sa siguro sa dami ng isda. At saka yung presyo ng bangus dito sa amin umaabot ng 300.
Malalaki na yan. Ilalim mo.
300.
Malalaki na yan, ilalim na yan.
Oh. Mas malalaki daw yung bangus sa pinakailalim niyan kaysa sa ibabaw.
Ilalim na yan. Malalaki na ito, ilalim nito. Dalawa isang kilo na to. Tatlo.
Dito sa Palawan kasi bihira lang yung bangus eh. Unlike sa ibang lugar. Basig mo lukso. <laughs>
Ilahin natin yan doon.
Oh. Sampa na pod.
Oh. Okay, good.
Kargada.
Oh, tira lambat. Dito, dito.
Yung unang batch di-deliver na yan para malagay na sa yelo. Diyan nila di-deliver oh. May nakaabang na na sasakyan dyan. Dami. Dami pa talaga oh.
Uy, pinupintik ko.
Sige lang. Mar. Sige lang. Sayang. Sayang yung isa. Nakawala yung isa. Mo. Sobra-sobra na yun. Ayan. Pang anuhin mo.
Oh. Oh, ano?
Tres! Oh, nagsabit dun. Sa mo eh. Diyan lang, i-ano mo na. Sige pa.
Nasa ako, biyahe.
Biyahe.
Oh, biyahe.
Biyahe na kay...
Sabi habol na.
Diyan yan, oh. Ayan, oh.
Ito pa, may sasako pa.
May isang sako pa. Diyan yan, diyan yan.
Tayo mo lahat ng lambat.
Marami diyang banak na ano, yung dilaw ang buntot, orange. Yan. Diyan yung kahibasan mo.
Talungin mo naman.
Kahibasan.
Wala lang itong bagyo no?
Kahibasan ba, no?
Ah, okay.
Yung kami, bagyo, dito kami natulog talaga.
Ay, oo. Oh, teka, cut muna natin to. Saglit lang, ha. Saglit lang. Oh. Ano?
Bagyo, dito kami natulog.
Good.
Ay, di mabuhay tayo.
Kami.
Sabi tubig.
Dami, dami.
Ha?
Pangatlong ano natin to, pangatlong deliver na natin doon sa ano, sa truck.
Oh.
Putay pati yung bayang, oh.
Oh.
Marami pa, marami pa.
Nasa...
Marami pa ano, marami pa laman.
Ilay lang silalim.
Ito, six pa mo dito muna.
Sa ilalim, ilay lang. Oh, ito sa taas na.
Ay, so, nandiyan ka pala
Sa ilalim.
Ha?
nakabarang.
Sa ilalim.
Sa ilalim.
Wala pa.
Ito ba muna sira?
Las 8:07 na. Yan, di parang natatapos pag-harvest. Medyo mahirap. First timer eh.
Ang ano, gusto nyo?
Hindi na, sandali lang.
Ito na talaga. Ay, puta. Baka ba?
Baka mag-dive <laughs> dyan lang sa...
Malutong-lutong naman naman yan. Tagal na to.
Tagal na yan, dito na yan.
Itali dito ko oh.
Ito palabas?
Yan.
Yan mo na yun. Patay naman yan eh. Yo. Na si magtalo yan.
Oh.
Ah. Ayan.
Kunti na lang, no? Oh, baka malubog na.
Yan, malubog yan.
Ha?
Yan. Sabaw. Parang sabaw.
Murag wala naman.
Pero, biro pa nga
Sigpaw natin, diretso sa bangka. Tara.
Oh, pwede rin.
Oh, lapit man lang eh.
Hilahin pa taas.
Balik, balik. Para maipon siya.
Lahat hilahin.
Oh.
Hindi na siya na makasalo. Pagod na eh.
Oh.
Hindi na makalukso.
Balik natin din yung lambat. Star.
Balik natin. Balik.
Kasi ito kawawa, PVC, baka mahulog tayo.
Siguro mo, tayo lahat ng langoy.
Talian lang yung gitna.
Tapos na kami nag-harvest ng bangus.
Balikan lang namin yan.
Babalik pa rin kami.
Ayan yung last harvest natin. So iwan muna natin sila tapos di-deliver natin to doon sa ano.
Tulak mo na dyan.
Eh, sagwanan, sagwan eh.
Mga poste niya dati, no?
Ano ito?
Ayan.
Cooler.
Cooler daw.
Cooler.
Nice, hindi ka guys.
Oh, ito malaki ito.
Cooler.
David, hingi ka isa.
Ha?
Hingi ka na.
Oh, lagyan na. Yung
Lumasan.
Meron niya dito. Okay, ito.
may samaral pa oh, sayang.
Oh, limasok ko ito, yun, oh.
Sige lang. Dali mo na ito eh. Yun.
Maliit lang pala yung kiluhan eh. Kaya pala mabagal. Malamog yung ano, bangus.
Pinagkaya, kiluhan mo na sa atin ini.
Ha?
Mga 6 na kilo.
Parang hindi kayo makakabarto na.
<laughs> Parang dito lang siguro yata pag duno. Sige, bigay mo.
Bakit may order yung Barton?
Okay, kulang pa ng gano'n.
60?
60 kilos. Ay, 70.
70? 170 sa poblasyon.
Kaya 240.
125.
Ilan pa?
Magkuha tayo na ano, tama.
17?
One ano pa lang.
1,000 na mahigit?
Wala pa.
100 plus?
100 plus pa lang.
Oh. So, yung harvest ngayon sa ano sa bangos, ano, yung hindi siya, yung target kasi is nasa 300 kilos sana, pero yung na-harvest ay nasa 200 plus lang, kaya lugi pag-harvest ngayon ng bangus, pero okay lang yan dahil charge to experience na.
Agad eh.